Ito nga pala yung unang video namin. At nagkukulitan kami dyan guys. Kaya lang, i-record ko na lang siya kasi may music kasi dyan eh. Kaya, eto, ni-record na lang natin. Tapos, binilisan na lang natin yung video kasi sayang. Sayang kung hindi natin isasama sa upload dahil lang sa may music, diba? Pag memorize, memorize, pag memorize lang naman din kasi. Kaya, ayan o. Diba? Ang linis ng bahay. Ano to sa eighth floor to eh. Ayan o. May mga rack shoes siya. Kaya lang, tatakpan din yan dahil ilalagay din yung cabinet. So, ayan. Diba? Tamang kwento muna kami dyan eh. Hanggang sa eto, umakyat kami sa taas. Yan, umakyat kami dyan sa taas. So, ayan. Teka, may music din ata ito. Stop muna natin. Ayan, inano na natin. Tinanggal na natin yung ano, yung music. Yung boses. Kasi alam ko may music dyan banda eh. Ba't ganun?
Diyan ang, bag, ang bagong bahay ni Kuya Ayie.
So, saan ano siya eh? Sa ninth floor. Ayan. Akyat tayo sa ninth floor. Ayan. Naghahakot kami. Ayan. Maglilinis muna. Ayan. Ayan, akyat muna tayo sa... Kuya, akyat lang ako sa taas.
Hmm. Rooftop.
Sa rooftop. Ito naman yung ano, mga tinambak na hindi kailangan. Pwede mo siyang kuhanin. Pwede pa to. Ayan. Ay, ang ta. Hindi ko maano. Ayaw buksan? Ayaw mabuksan?
Ah, oo, nilak na yan, nilak na yan. Di ba galing dito yung ano?
Ay, may ganon?
Wala bang pang ano ron, pang kalso?
Nilak na pala yan.
Nilak na, oo.
Ay, ganon.
Nilak, oo.
Hindi na pala pwedeng pumunta dyan.
Mm.
No.
Wala, kapal.
Asan yung binigay ni ano? Mga basura. Talaga. Ito, ito, ito. Mga basura. Oh, mga basura. Sabi mo, wala nga eh.
Te, gloves. Te, wala bang gloves? Sila Kuya Ayi nga eh, meron nag-gloves sila eh.
Wala tayong gloves.
Bigyan ko lang to. Ang ano, remembrance.
Ano nga natin?
Lamig ah.
Ano nga, ano?
Ayan, nakakalungkot naman dito. Dito yung ano natin eh. Wala na. Finish na. Hindi na pwedeng magpunta dahil mawawala na.
Tingnan mo, oh, mga basura.
Hmm. Dahil, ang, ang basura pala oh.
Oo, kaya nga eh.
May miss natin to, te ah.
Kaya nga.
Oo.
Sadness.
No? Ito, miss namin tong lugar na to ah. Hmm. Yung basura pala. Nasa ninth floor kami. Ayan. Lamig. Nakaano lang ako. Dito rin pala, ang daming basura. Dito kami sa Namba. Malapit dito sa ano, bahay ni Kuya Ayi. <clears throat> May ano, shade pa oh.
Yung mga sinaunang ano si... Ay, sino to si Kuya Ayi? May picture tayo. Ito oh.
Baka tatay at nanay mo.
Ang ganda. May ano siya.
Ang lamig siya.
Ang lamig nga. Hmm.
Wala tayong gloves eh.
Kaya mag-gloves tayo, te, kasi madumi talaga.
Eh, wala tayo.
Ito yung ano, ang lamig! Hangin! Grabe, mag-jacket nga ako. Nakaano lang ako eh. Baka lalo akong sipunin ah. Medyas ko nandyan ah. Saan yung partner nito? Parang nakita ko yung, ayun. Sabi na nga ba eh. Medyas ko, oh. Hindi ko na yung gagamitin. <laughs> Ayan. Nakaka, maka, nakakamiss naman pag ganito. Ang ating ano, oh. Yung ating, anong year ba to? twenty twenty-four na ngayon eh. Di ba? Nakakalungkot naman. May dala-dala ko plastic. Hmm. nine oh three. Di ba? Hmm, sa baba. Mga building kasi dito eh. Kaya tayo sa taas.
Ah.
Kuya, magtatapon na kami ng mga basura.
Teka, baka may tapos ng pagkain.
Ah, iyan mo na lang kaya. Tapos tatapon namin. Ay, ba't nandito ako? Pababa pala ako. Diyan tayo pumunta kanina. Baka umakyat dito. Doon tayo sa baba. Punta. Di ba? Isang floor lang ang pagitan. Oh, yun. eight oh three. End na natin.
Ito yung vintage na massage. Ito mga basura to. Hmm. Parang sa simbahan yung style nito. Ito yung puro apartment, ganyan. Mga apartment dito, building, building. Kagaya nito, nasa ninth floor tayo. Dito nga pala yung, sa, yung may aircon dati. Yung tinanggal. Tumagas din yung tubig eh. Yan, tumagas din yung tubig. Kaya maglilipat kami. Ayan. Hmm. Diba? Mga vintage. Mahilig si Kuya Ayi sa vintage. Ah. Pag may nakikita siya sa recycle na ano, vintage, inaano niya, kinukuha niya, binibili niya pala. Hmm, diba? Ito yung T V niya. Ay, ano, laptop. Yan, mga vintage. Oh, ayan. Pwede palang lakihan eh. Ay, ano eh, naka-zoom pala kanina. Hmm. Oh, diba? May remembrance lang tayo. Hmm. Ito yung ano ni Kuya Ayi. Vintage na rin to. Ilang taon na yan. Oh. Ilang ano yan. Oh, tingnan nyo naman. Oh, diba? Vintage yan. <clears throat> Mga vintage. Hmm. Ito yung plancha. Oh.
Hmm, diba? American style. Hmm. <clears throat> Excuse me. Nasa nine floor tayo, sa bababa tayo. Yan mga gamit na ano, turiste. Mga gamit ni Kuya. Ito kami sa...
Ah, okay.
Hindi. Saan yung telepono ko? Baka tumatawag sila sa akin.
Ito ang ating bagong nililipatan. Yan, naka-heater tayo.
So, saan yung
Ha?
telepono?
Phone mo?
Oo. Ay, so, so, so.
Yan, nandito tayo ngayon.
Napapagin mo nga yung isang telepono, yung telepono ko.
Ha? Iring ko. Okay, okay.
Mm. Kasi baka tumatawag sila sa akin.
Asa ba na dito yung inaano kay Ayi? Ito, di ba?
Mm.
Kinaana. Tawag niya. Tinatabasan. Para kumasya dito. Wala, may ano na ata, tiya. Oh?
Hindi, matatakpan din naman.
Ah, matatakpan yan. Yan. Kasi pag ganun, pahaba yung ano, kaya kailangan tabasan ng kahoy. Kahoy lang naman yan, te, di ba?
Mm.
Ano na yan. So, ayan. Sitting pretty ka dyan, te, ah.
Mm, diba?
Sarap pwesto, ah. Wala, bago ako umupo, ano ko muna to. Videohan. Diba? Linis. Ibang-iba sa taas. Ang veranda. Oh, linis yan. Ito ang bagong mansion or apartment na ni Kuya Ayi.
Yun yung aircon. Doon tumagas yung tubig ko sa taas. Wala nang maintenance yan. Yan, sticker lang yan. Oh. Sticker lang yan. Pinaganda lang yan ni Kuya Ayi. Ah. Diba? May mga natira pa. Mm. Ayan, maganda na. Kaya?
Naman, baligtad yata. Ano ba ginawa ko? May tungtong ka nga dyan. Hilahin mo nga yung upuan dito sa malapit dito sa harapan.
Ito?
Ah, hilahin mo para makakita para maayos. Yan, sige.